Ang alaala ng Isla ng Tubabao. Ang isla ng Tubabao ay kilala sa Pilipinas dahil ito ay naging tahanan ng mga refugee noong dekada 1940s, lalo na mula 1949 hanggang 1951. Ito ay nangyari matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig at nang magkaroon ng malalaking krisis sa Asya. Noong 1949, marami sa mga White Russian ay nanganganib sa China komunista sa ilalim ng pamumuno ni Mao Zedong. Dahil dito, napilitang sila maghanap ng kaligtasan sa ibang bansa. Sa ilalim ng pamumuno ni Presidente Elpidio Quirino, ang Pilipinas ay pumayag na magkupkop ng 6,000 mga White Russian. Sa isla ng Tubabao, na dating base militar ng mga Amerikano, itinayo ang isang refugee camp na nagbigay ng tirahan, kainan, at iba pang pangunahing pangangailangan para sa mga dumating na refugees. Ang mga ito ay binigyan din ng pagkakataon na magtrabaho sa mga proyekto sa isla upang mapanatili ang kanilang kabuhayan. Ang kwento ng Tubabao ay puno ng pag-asa, pagtutulungan, at pagkakaibigan. Ang mga refugee ay nagtulungan upang makamit ang mas magandang kinabukasan para sa kanilang mga pamilya. Ang mga lokal na residente ng isla ay nagbigay ng mainit na pagtanggap sa mga dayuhan, at ang Tubabao ay naging tahanan para sa iba't ibang mga tao mula sa China at iba't ibang bahagi ng mundo. Sa paglipas ng panahon, marami sa mga White Russian refugee sa Tubabao ay nakahanap ng ibang oportunidad at lumisan na patungo sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ngunit ang alaala ng isla bilang isang tahanan para sa mga refugee ay nananatili bilang isang importanteng bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas at ng mga taong nagtutulungan sa mga panahon ng kaguluhan.